So, what's up guys? Ng bundok. Tutulong kami magbenta doon kila Ate Girlie sa Mount Lantik. So, yun. Mag-ayos muna tayo. So, ito yung ating short. Plain black lang. Hindi pala. May nakalimutan ako. Dahil malamig doon, dagdag tayo. Sweatpants na black. So, yun. Patapos na tayo. Susuotin ko ay safe. Ito gamit natin dyan, idol. Kailangan natin magbaon ng alcohol. Oh, ganito pala siya eh. So, okay naman pala siya doon. Ganun ah. Para pag nangate, alcohol. So yun guys, naglinis muna ako dito saglit sa kwarto bago umalis. Kasi two days kaming, two days kaming nasa bundok. Kaya ayoko na maiwang madumi to. So yun, um, tapos na ako maglinis ng, ng kwarto. Ayan. Pagbalik papalaundry na lang yung mga bedsheet.
Sa camera pa lang.
Tapos yan. Gamit namin. Dito lang magulo sa labas. Ano? So yun guys, paalis na kami. Nagbiyahe na kami. Kita-kits na lang mamaya kapag nasa Batangas na. Bye-bye. So yun guys, nasa Tagaytay na kami. Dumaan lang ako dito kay Jam. Kasi dadaan din naman. Hindi magpakita na ako sa kanya. Ayun siya nagmamap. Ilang. Ayun, nagmamap si Idol.
Napakasipag. So yun guys, dito na kami sa Palantek. Wala, madilim. May mga kanya-kanya kaming dala dahil magtitinda nga kami. Yun na.
Yun ang ganda na po.
Ang ganda oh.
Nakakain to. See? O, di ba?
Anong luto niyan, Ate Girlie?
Ano lang, i-aadobo mo lang sa...
Naku, makakatimba ko niyan ah.
Oo. Ito natin namin sa beauty.
Karating lang namin dito, madilim pa. Bukas ako magbibideo.
Wala na? Dito, meron na.
Yeah.
Bilaw.
Safe.
Nasaan ang
Guys, di umulan. Safe, safe lang.
So yun. Gayos.
Pakita mo, pakita mo. Walang bitaw yung mga yan. Halos natin walang bitaw.
Ay, Eric pala.
Panis, tayo na nakakit yan.
Gag. Aba?
Ganun. Wow! Wala silang...
May may adobohin na.
Yan guys, ito ko.
Ngayon lang ako makakatikim yan.
May walong libo na pamilya natin.
Lapit. Lapit talaga ang Tino.
Hindi na.
Ito isa tahimik lang, pagod na.
Pero ito, ito, katalang dito, kulang na kulang talaga yan.
Walang bitaw na ganun.
Mamaya, papakita ko ulit.
Ay, tagal naman.
Teka lang, Ate Girlie. Nauna kasi yung daldal eh.
Oh, mga guys. Wala silang bitaw. <laughs>
So yun, ito na ang ginagawa ni Tino. Kami ay maghihimay.
Hindi, ayos lang yan. Para may bitaw talaga.
Ah!
Let's go.
Ano ba yan?
So yun na guys. Tinawalan. Titikman na natin yung kabuti na nakuha. You know?
Yan guys.
Di pala daw ba na gisa lang. Gisa.
Isa lang kasi pag adobo, hindi mo man, hindi mo ma, hindi mo malalasahan yung ano niya.
Uy! Putik. Yung pagka-mushroom.
Ay, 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 pakainin ko ang kapatid mo.
Uy, Julian, dali na.
Kain na. Kain na muna.
Ayun pa, may tinapa pa doon.
Ba mga kapatid mo laging tahimik, no?
Meron pang, meron pang ano.
Sina? Oo nga. Ewan ko dyan sa mga yan.
Ano na? Ano na? Iisip lang ako ng konti.
Taste test.
Ay, panlatag eh. Oh, mag doon kayo sa tinong eh, maglatag ka doon.
Ako, hindi akong tutu, akong
Sarap?
Hmm.
Kasi sarap yan eh.
gigising bukas.
Try mo wala, wag mo sama na kanin. Para masala, masahan mo talaga.
Toyo, oh, bago si Toyo. Ah, pampalasa. Oh.
Na bukas marami yan.
So yun guys. Doon sila sa taas.
Champion lang naman ang baon.
Kami dito. Tutulog na kami kasi maaga pa kami gigising mamaya para mag-asikaso sa mga ibebenta. Yan.
Pabot ka ng medyas ko dyan. Doon sa bulsa.
Ano?
Doon sa bulsa.
Medyas. Ito na, medyas. Yeah.
Wala ba dyan yung ano? Mga damit?
Sige na guys, good night na, bukas na lang.
Wala rin.
So, good morning. Tinanghali na kami ng gising dahil sa pagod. Teka lang guys, magsi-C R lang. Yeah. Ay, may horse. Yeah. Eh, may mga makit. Dugyot. So, ito yung tindahan nila, Ate Girlie. Yan. Ito, ayusin namin mamaya yung pang bonfire. So, dito pa Talamitam dito eh. Tapos itong punong to dati yung spot namin noong unang nagtinda. Yan, may mga mountaineers na. So, napakalamig. Grabe. So, yun guys. Mamaya mag-aayos kami ng mga mga dapat gawin. Wala pa yung mga Boy Scout. Wala pa sila dito. So yun guys, ito yung aming pwesto mamaya. At naghahanda pa rin kami. Simula kagabi. Para sa event. So mamaya akit kami dyan. Sinayos namin tong bonfire kanina.
You know. Punta tayo sa mga ating kasama. Ito mga tinda. Pwede kayo ditong mag-camping kung gusto nyo guys. Ayan, si Tinoys, si Kaels, si Girly.
Mga wala silang bitaw. And si Dre.
So yun, akitin na namin ng Lantik Summit.
Oo, kalabaw.
Dito lang kami sa baba.
Kalaboy ba kaya?
Kung saan yung camping site.
Hindi ka
Panot!
Di, di ka butnan.
Bossing, mabait ka, di ba?
Hindi ka. Hindi nga yun.
Bossing, yan!
Nanganak na yan.
We?
Muna kapag ako ka, gaya-gaya muna pa mo. Para may bitaw. G, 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 G.
Dami na ihi pa doon. So, ito guys. Matarag-tarek.
May, may sumama isang multo.
Ikaw, may bitaw ka?
Gusto mo, bitawan kita pababa dyan.
Ayoko.
Ito na yung view guys. Ito yung view.
Ama, flirt.
Ito na yung view guys.
Maglaba tayo yung chicks dito sa tuhod, ama, flirt.
Sorry, hinihingal ako. Ito yung Talamitam.
Kaya yan mag-talk nila sila.
Tapos yung baba. Tapos yun yung campsite. Tapos yung mga O A T to. Tara. Kaya.
Sige, una kayo.
Walang bitaw! Ingat ka kahit hindi ka nainingat.
Pang I G to, I G.
Oo. Nakakita namin ang summit ng Lantik. Ay Cavite.
Bitaw!
Tagaytay yun ah. Tagaytay ba yun?
Putang taas niya.
So yun guys. Ayun yung camp namin. Campsite to.
Tulong yan.
Dito na kami sa taas.
Tama, flirt love. Ako the first niya. Ano pangalan mo, miss?
Cavite. Ito na Nasugbu.
Doon sila dadaan.
Ito na.
Ulit dito sa Matabungkay, meron kami nun eh.
Ay, oo.
Wala na
Ayun
Finding Tep.
eh.
yun na na.
Ah, oo, wala eh. Nakaano kasi yun.
Anong ginagawa natin yun? Pahingi na na.
Ang aming chef, si Kimboy.
May tep tep nasa C R. Ito, wala tong ginagawa eh, oh.
Papakit lang yan.
Pakiyot.
Ay, sorry ka.
Sabi na, sabi na.
Kulang
So ito na guys. Ito na. Si Neneng M. <laughs> Yan, mga tinderos.
Hotdog, hotdog.
Yan, mga binibentahan namin.
Yo. Ito, benta, oh. Pwede na benta.
Sino yung punta
<laughs> Ikaw nakaputi.
Ano yan, laro?
Laro.
Shoutout na mga kabataan dyan.
Shout out sa mga gutom dyan. Ayun po.
Sa inyong dalawa, tulala na baka gusto kumain. Yan o.
Okay, nagugutom kayo.
Hindi ko nga makita eh.
Barya. Kaya candy, panukli. Nasaan?
Ken.
Kung panukli ang candy.
Ano ko nga
Twenty boy! Ah, seven.
Ay, seventy pala.
Ay, pengi po pala plastic.
Ay, ay.
Mga sob, di magkaintindihan. Nagtitinda sila mga sob.
Ah.
Daming tao.
Sa'yo, bossing.
Dito, magkano?
Kayo, boss!
Yun, bossing!
Be, forty.
Bossing!
Turon, bossing.
Palimot na natin ano.
one thousand.
Cheese, mura lang. Boss, masarap yan.
Ito, boss.
Balik kayo pag nagustuhan nyo ulit.
Baka gusto mo. Turon!
Si Neneng B.
Neneng B ng bayan.
Neneng bilang ano.
Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang, diretso.
Pakita mo yung tarsier.
Ganyan lang ha, mamaya pagbabas ko.
So yun guys. Um, patulog na kami. Tulog na pala sila. Pero ako gising pa. So bukas na lang uli. Yun lang. So yun guys, good morning. Day two. Pero nagliligpit na. Dahil kami ay uuwi na. Oh, grabe. Sakit ng likod ko. Kakapagod. Kaya si Julian muna yung nagliligpit. Ayun siya. Si Lodi Cakes. Oh. Pupunas siya. Yeah. Chill muna ako dito at masakit likod ko.
Ganda pala sa bukid. Wala, ang dumi nga pala.
Nagluluto po sila ng
O, diba?
Wait lang, ulit, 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 ulit.
Magagalit pa kayo kaya niyo pahugasan.
Ulit, okay. Ano, ano sasabihin mo? Ano sasabihin mo?
Ah.
Magsabi ka na, vlog yan.
Oo.
vlog guys. Ito po sila.
Mm, tapon mo, tapos hugasan mo ng isa.
Si... Si Wayan, si Kailang.
Are, oh, salain mo!
Wait lang, wait lang.
Si Neneng B, oh, nagluluto na.
<laughs> Dali, tapon mo na!
Neneng M, nagluluto sila ng togi.
Mamaya na nga yan.
Tapos are si ano, Neneng
Pogi.
Susugasan mo ulit.
Boy.
Neneng boy.
Hindi, sasalahin ko na.
Oo.
Are si Neneng Bakla. Yun.
Ito, ito, itong meat.
Neneng Bakla.
Nakakasura.
Ito nga kakas,
<laughs> Nagluluto yung nakasama kami may sakit.
Kamangyan nyo, may sakit.
Sakit ba? Ba't si Kamang yan? Matagal ah.
Lumayas na.
Sige, John Paul. John Paul!
Ina.
Magbabaho ng manira.
Yang toge na yan, visit yan. Di ba, nagluto ate ko niyan,
Oh.
Ah, ma-flirt.
ginisa. Eh, ayoko nga kainin, hindi ko trip lasa.
Oh, video, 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 video.
Wala man lasa ilasa. Potek, pinurga
Video, video.
Ang gusto ko lang.
ko. Okay na, itim pa. Nasa itim ko.
Ikaw nga mag-video.